Magandang buhay, mga beshi! Ngayong araw nga pala, mga beshi, magagala ako sa City of Barahan. Ilalabas ko na nga, mga beshi, si Betty at babiyahe na din ako. Syempre, naka-jacket at pants din ako dyan. Sombrero at shades na din. Para kahit papaano, hindi mainitan. Paalis na nga pala ako niyan. Gabayan mo po ako, Lord, sa biyahe. Nakalabas na nga pala ako sa City of Igsuso, papunta ng City of Barahan. Niyayaya nga pala ako ng beshi ko sa kanila. Makikipiesta. At dahil gala ako, pupunta ako. Nasa may akyat panaog na nga pala ako niyan. At ito naman ay bugtong bato na. Dadaanan na nga din pala natin din ang resort. Pati nga din, mga beshi, ang sementeryo. At kapag gabi na nga, natatakot akong dumaan dito. At sabi-sabi ng mga nagsasabi, may multo daw kuno. At nasa may tulay ng Tikian na nga ako, mga beshi. At sa oras na nga na yan, aahon na ako. Medyo matarik nga ang part na yan, pero carry lang. Kadalasan nga sa part na to, may nadidisgrasyang mga truck. Nahuhulog sa bangin. Buti at hindi naman malalim. Naiaahon pa din naman. At delikado nga dito, mga beshi, kapag may kasalubong at may kasabay ka. Lalo na kung gabi. Kaya mag-iingat po tayo palagi, mga beshi, kapag tayo ay nagda-drive. Patag, matarik, o palusong man yan. Palagi din natin i-check ang mga brake ng motor natin kung nagana. Nasa Tayamaan na nga tayo niyan, mga beshi. Ay, ako lang pala. Nood lang kayo. Piyesta nga din pala dito sa Tayamaan. Medyo may mga payong. Maganda din yung naisip nila. Kahit papaano, may madaan ng malino. Madami nga pala akong nadaan ng tao at may bitbit na walis. Programa ata yan ng gobyerno para sa ikalilinis ng barangay nila. Nasa Mamburao na nga ako niyan. Medyo binilisan ko na nga, mga beshi, ang pagdadrive ko. Sobrang init na rin kasi. Marami na din akong nadaanan na mga barangay. Nasa Santa Cruz na nga tayo niyan. Ako lang pala. Manunood lang kayo. Nasa may tulay na nga pala ako, mga beshi, ng Santa Cruz. At sa part nga nito, napakalawak ng sasa. Ito nga pala yung ginagawa nilang pawid. At sa may part naman nito, napakalawak ng kanilang palayan. Napakasisipag nga ng mga tao dito. At kahit sobrang init, pinipilit pa rin nilang makapagtanim para sa kanilang pamilya at sa bawat taong kumakain ng bigas. Sa part nga pala na yan, papasok na ako ng City of Barahan. Napakainit ng panahon. Kaya naman palagi tayong uminom ng tubig para iwas high blood. Malapit na ako sa bahay ng beshi ko at madadaanan ko na din ang school ng Barahan. Nandini na nga ako sa bahay nila at pababa na rin ako kay Betty. Medyo malayo nga din ang biyahe kaya pagdating ko nagpahinga muna ako. Pagkatapos ko nga magpahinga, mga beshi, lumabas na din ako sa kwarto. At paglabas ko nga, nagpe-prepare na sila para pumunta sa plaza. Yan nga pala ang pamilya ng beshi ko. Palabas na nga pala ako niyan, mga beshi. Hindi na ako nagbihis at wala namang aamoy sa akin doon. Nauna na nga pala ako sa kanila at inintay ko na lang sila sa may labas ng gate. Nasa may plaza na nga kami niyan. Hindi pa nga nag Start ng mga oras na yan, pero yung mga tao medyo madami na din. Wala pa nga ding laman ang mga table. Medyo napaaga nga kami ng dating. Nanonood nga pala kami, mga beshi, dyan ng Binibining Barahan. Candidate number 1 na nga pala ang magpapakilala dyan.
Success cannot be in terms of money, in physical beauty, or skill of being human being. Good evening to all of you. My name is Nicole Ipoto, 17, Zone 1. Kagawad Michael Sina. Good evening. United we stand, divided we fall. I am Rachel May Corpus Leandro, 16, under the supervision of Honorable Milano Yoyo Ato, representing Zone 1.
Distinguished judges, esteemed guests, fellow contestants, Barangay Barahan, good evening! I am here right in front of you with gratitude, gratefulness, and the deep and sense of purpose. Good evening, everyone. I am Crystal P. Lorena, 16, representing Zone 2, Lucille Pacheco, candidate number 3.
A pleasant evening to each and everyone. This is Mara Jane Llanes, 17, proud, loud, dignified, to represent Zone 1! By Kagawad J. Emerson Umar!
It's not a simple work. We need a lot of effort for everything. Good evening, ladies and gentlemen. I am Christine Diana, 18 years of age, under supervision of Barangay Kagawad Arnold N. Landicho, representing Zone 3! The most beautiful thing you could wear is confidence. Antonio Alumni, 16, under the supervision Kagawad Barangay Kagawad Eric Geronimo, representing Zone 6.
Bilang isang kabataan ng Barangay Barahan, paano mo mahihikayat ang mga dayuhan upang iangat ang turismo ng inyong barangay?
Magandang gabi po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong katanungan. Bilang isang kabataan, mahihikayat ko po ang mga turismo na dumayo sa ating barangay sa pamamagitan ng social media. Sapagkat ang social media ay maaari ka ditong mag-post ng mga magagandang tanawin ng ating barangay. Yun lamang At maraming salamat!
Pagsasaka o pangingisda at bakit? Ulitin ko, kung ikaw ay papipiliin, pagsasaka o pangingisda at bakit?
Maraming salamat po sa inyong napakagandang katanungan at magandang gabi po sa lahat ng barangay niyong naririto. Para po sa akin, kung ako po ang papapiliin kung pagsasaka po o pangingisda, alam naman po natin na ang dalawang ito ay ang pinagkukunang yaman ng ating barangay, Barangay Barahan. Sapagkat ang Barangay Barahan ay mayaman sa mga isda, gayon din mayaman sa mga palay at mais. Ngunit kung ako ay papipiliin, pipiliin ko po ang pagsasaka. Sapagkat ito po ang trabaho ng aking tatay, at ang tatay ko po ang nagtaguyod sa akin mula sa kahirapan. Gayon din ang tatay ko po ay nagbigay sa akin ng pagkakataon para makapag-aral at para makatayo po sa harap ng maraming tao sa gabing ito. Yun lamang po at maraming salamat.
Thank you so much, Binibining Celine.
Bilang isang kabataan, ano ang iyong maaaring gawin upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa inyong barangay? Uulitin ko. Bilang isang kabataan, ano ang iyong maaaring gawin upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa inyong barangay?
Maraming salamat po sa inyong magandang katanungan. Bilang isang kabataan, mapapanatili ko ang katahimikan ng ating barangay sa ibang kabataan, masasabi ko na yung may mga bisyo o mga hindi na nag-aaral at na maagang nagkakaanak, ang masasabi ko po, sasabihin ko sa kanila na matuto tayong makipagkaisa sa ating barangay at iwasan na ang makikipag-away. Yun lamang po at maraming salamat.
Thank you so
Gabi sa'yo. Okay. Ang aking katanungan ay naging usap-usapan ng mga tao, lalo higit sa social media. Ito ay ano ang mas mahalaga, diskarte o diploma, at bakit?
Maraming salamat po sa inyong magandang katanungan. Para po sa akin, mas mahalaga ang diskarte. Aanhin mo ang diploma kung wala ka namang diskarte sa buhay at
Kung paano ka makakahanap ng magandang trabaho. Hindi mo kailangan ng diploma upang makahanap ng magandang trabaho. Isa lamang ang masasabi ko, diskarte ang ating dapat isaalang-alang upang magkaroon tayo ng magandang buhay. Yun lamang po at maraming salamat.
Thank you so much, Binibini 5.
Good evening, Binibining number 6.
Good evening din po.
Napakaganda mo sa iyong kasuotan. Hindi ka ba naiinitan sa iyong kasuotan?
Medyo po.
Medyo, ayan. Dahil dyan, ito ang tanong ko sa iyo. Trending ngayon ang lumalalang init ng panahon. Maliban sa pagtatanim ng puno, ano pa ang maiaambag mo upang masolusyonan ang problemang ito? Ulitin ko. Trending ngayon ang lumalalang init ng panahon. Maliban sa pagtatanim ng puno, ano pa ang maiaambag mo upang masolusyonan ang problemang ito?
Maraming salamat po sa inyong magandang katanungan. Ang maaari ko pong gawin dahil sa tinding init na dinadanas ng ating barangay ay patuloy po tayong magsiayos o magpatuloy po sa ating ginagawang paglilinis o pagpupulot ng basura sa dagat o dagat at damat na programang sinigawan ng ating SK chairman kung saan ay nagpapatuloy na naglilinis sa ating komunidad upang maalis ang init. Magpatuloy po tayo magtanim at tumulong sa anumang programa ginagawa ng barangay. At yun lamang po at maraming salamat.
Saan ka nag-elementary?
Sa M. Rodriguez Memorial Elementary.
Okay. Hindi ko siya alam, pero ito yung tanong ko sa'yo. Sa Panatang Makabayan, ano para sa'yo ang kahulugan ng linyang iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas? Uulitin ko, sa Panatang Makabayan, ano para sa'yo ang kahulugan ng linyang iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas?
Maraming salamat po sa inyong katanungan. Ang isang estudyante po kasi ay maraming nararanasan tulad na lamang ng kasi ako, naging estudyante ako, so ang akin sa Panatang Makabayan ay Hindi naman po kasi madaling maging estudyante. Marami na pong mararanasan ng hirap. Masusugatan ka, masasaktan ka, dahil minsan yung mga magulang mo walang masusto sa'yo, kahit anong hirap, pinipilit nilang igapang ka, kahit nahihirapan ka, buhay ka pa rin para makapagtapos ka ng pag-aaral. At yun lamang at maraming salamat.
Pipili na nga pala niyan kung sino yung top 3.
Six dreamers, two more spots. Your journey to the crown continues. Candidate number 3. We have five more dreamers, pero we only have one spot to wear the crown. And the last spot for the three finalists for tonight belongs to candidate number 6. There we have it, ladies and gentlemen, the top three candidates tonight. Thank you so much, candidate number 1, candidate number 2, candidate number 5, I'm sorry, candidate number 4, and candidate number 7.
Tatawagin na nga dyan, mga beshi, kung sino yung mananalo.
And please take the center stage. Candidate number 5. Congratulations, candidate. Ang akin pong tatawagin is the Binibining Barahan 2024. Meaning to say, ang hindi ko po matatawag na Numero, siya po ang first runner-up. Pero sabay na po natin itong i-award. May we have for the title, para po sa title, we have Judge Monica Ebora, Honorable Monica Ebora, together with Honorable Barangay Captain Alan P. Credo, together with Honorable Yolando A. Abor. For the first runner-up, Mr. Lee P. Nunez, together with Honorable Kagawad Eric R. Geronimo and Honorable Peter John A. Rosco. We have Honorable Lucily D. Pacheco as well for the first runner-up. Sabay na po natin itong i-award. Ladies and gentlemen, Binibining Barahan 2024 candidate number Congratulations! And please take the center stage. Binibining Barahan 2024, Binibini Bilang. Muli, maraming maraming salamat po sa ating mga Board of Judges and Board of Tabulators ngayong gabi, sa amin po mga naging bisita, sa ating Barangay Council headed of course by Honorable Barangay Chairman Alan P. Credo. Maraming maraming salamat po, and to the members of the council. Ladies and gentlemen, palakpakan po ninyo the newly crowned Binibining Barahan 2024, Binibining Bilang Tatlo! And our first runner-up, candidate number 6. Sabay na kayo bibigyan ng award. Space lang ng konti sa pagitan ninyo. So there we have it, ladies and gentlemen, our final result ngayong gabi, Binibini 3 as our Binibining Barahan 2024, Binibini 6 as the first runner-up, and Binibini 5 as the second runner-up.
Congrats!
Sa inyong tatlo. Pagkatapos nga, mga beshi, ng event na yan, umuwi na din kami. At syempre, hindi kami papayag na hindi kami makakapagpa-picture. At ayan na nga, nakapagpa-picture na nga ang beshi nyo. Pati na rin ang mga beshi ko. Sisimba nga muna ako, mga beshi. Naka-shades nga ako niyan para hindi halatang puyat. At syempre, mga beshi, pasok na tayong simbahan. Praise and worship na nga yan, mga beshi. Ika nga, gawin mo ang lahat ng kaya mong gawin para papurihan ang Panginoon. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng katabi mo. Basta, gawin mo lang kung ano yung desire ng puso mo. Kasi kahit gaano pa kalaki ang kasalanan na nagawa mo, patatawadin at patatawarin ka pa rin ng Panginoon. Kasi mahal niya tayong lahat. Tapos na nga ang simba, mga beshi. Nagpe-prepare na nga yung mga beshi ko na yan para sa celebration ng birthday ni Lola Dora. Yan nga po pala, mga beshi, ang birthday girl. 88 years old na nga si Lola Dora, mga beshi. Pero malakas pa rin at masayang nagpupuri sa Panginoon. Nasa may kubo nga kami niyan para ipag-pray si Lola Dora at ang mga pagkain. Tapos na nga akong kumain, mga beshi. At pauwi na nga din kami ng beshi ko sa kanila. Nakauwi na nga kami niyan, mga beshi. Pag-uwi nga namin, nagbalat naman kami ni Chelsea ng mangga. Pagkabalat ko nga, mga beshi, hiniwa-hiwa ko na din. At syempre, hindi mawawala ang sawsawan. Asin at sili nga ang ginawa kong sawsawan. Tapos na nga, mga beshi, kaya kakain naman ako. Kain tayo ng mangga, mga beshi. Magmi-mini mukbang nga ako dyan. Nilalamon ko nga yan, mga beshi. Kala mo naman, isang buwan na hindi nakatikim ng mangga. Kahit nga kaunting sili lang ang nilagay ko, maanghang pa din ang sawsawan. Uubusin ko nga yan, mga beshi, para sa inyo. Sa totoo lang, busog pa ako. Kakakain ko lang dun sa birthday yan. Pero, dahil gusto kong kumain ng mangga, lamon lang. Sana wag naman sumakit ang tiyan ko. <laughs> Kain muna ako, mga beshi.
Paubos ko na nga yan, mga beshi. Sobrang ahang na nga ang nararamdaman ko niyan, kaya sunod-sunod na ang pagsubo ko sa mangga. Pagkatapos ko ang kumain ng mangga, mga beshi, nagpahinga naman ako. Puyat pa din kasi. Magto-2 na din nakauwi kagabi. Pero ayos lang, sulit naman. Dahil ang ganda ng pinakita nilang talent kagabi. Ang talino at ang gaganda nilang lahat. Grabe yung mga talent nila, pangmalakasan. Tapos ko na nga palang kainin ang lahat ng mangga, mga beshi. Pauwi na nga ako sa amin, mga beshi. May pasok na din kasi ako bukas. Ingatan mo po ako, Lord, sa biyahe. Palabas na nga ako ng Barahan yan, mga beshi. Nasa may crossing na ako niyan. Bye-bye, mga beshi. Sa uulitin. God bless!